Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata labing walo, talata isa hanggang lima, bersikulo sampu at bersikulo labing dalawa hanggang labing apat. At sa Ebanghelyo sa araw na ito, may, tag-, may nagtanong kay Jesus kung sino ang pinakadakila sa kaharian ng langit. At tumawag si Jesus ng isang bata at iniharap sa kanila. At sinabi niya, tandaan ninyo, kapag hindi kayo nagbago at naging katulad ng mga bata, hinding-hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. At kung ating tatanungin, ano ba ang kadakilaan na nasa isang bata? Wala pa naman siyang nagagawa sa buhay. Maaring wala pa siyang nararating o wala pa siyang naaabot na pangarap. Wala pa siyang sapat na karunungan, talino o lakas. Marami pang bagay ang kulang sa isang bata. Pero bakit tinatawag ni Jesucristo at inilalarawan niya na ang bata ang pinakadakila? At dito ay ating mauunawaan yung sinabi ni Jesucristo. Ang sino mang nagpapakababa na gaya ng bata ay siyang pinakadakila sa kaharian ng langit. So ang ibig sabihin ng kadakilaan ng isang bata ay ang kanyang kababaan. Sa kultura ng mga Hudyo, ang bata ay hindi ibinibilang. No? Kaya nga nung pinarami yung tinapay at isda, ang binilang lamang ay mga lalaki at hindi binilang ang bata. Ibig sabihin, sa mata ng lipunan ng mga Hudyo noong panahon ni Jesucristo ay wala pang halaga ang mga bata. At maaari nating sabihin ito ang kababaan ng isang bata. Wala pa siyang halaga. Wala pa siyang maipagmamalaki. Ngunit ano ang kadakilaan ng isang bata na wala pang maipagmamalaki?
Ang kadakilaan ng isang bata ay ang kanyang pagkapit at pag-asa sa kanyang magulang, ang kanyang pagtitiwala at pananalig. Ang ibig sabihin ng isang bata ay inilalagay pa ang lahat sa kamay ng kanyang mga magulang. Iniaasa pa ang kanyang buhay sa kanyang mga magulang. At ito naman talaga ang nais ni Jesucristo para sa ating lahat, na angkinin natin na tayo ay mga anak at ang Diyos ang ating Ama. Na wala tayong magagawa kung hindi tayo nakakapit sa Diyos. At ang tawag dito ay pananampalataya. At ito ang pananampalataya ng isang bata, umaasa sa kanyang magulang, umaasa sa kanyang ama. So kaya nga titignan natin sa ating buhay, totoo nga, hindi na tayo mga bata. Totoo nga na wala na itong napakagandang katangian sa atin. Sapagkat ang mga bata kung ating pagmamasdan, naglalaro lang yan sa maghapon. Nakangiti, masaya. Siya ay namamangha sa maliliit na bagay ng kanyang buhay. At kapag napagod na siya, pagdating ng gabi, siya ay kakain kasama ng mga magulang at matutulog ng mahimbing. Bihira tayong makakita ng isang bata na pabiling-biling sa higaan. Sino ba ang taong pabiling-biling sa higaan? Ito yung nangangamba sa darating na bukas. Ano ang pangbayad ko sa kuryente? Saan ako kukuha ng pagkain, pambili ng pagkain? Saan ako kukuha ng, ng salapi para sa mga gastusin? Saan, saan, saan? At pabiling-biling ang tao. Natatakot sa kinabukasan. Ngunit ang isang bata ay hindi nag-iisip ng ganito. Siya ay natutulog ng mahimbing sapagkat siya ay naniniwala at nananampalataya na meron siyang ama na mangangalaga sa kanya para sa darating na bukas. Nagtitiwala siya na yung kanyang ama ang nakakaalam kung anong gagawin sa bukas. Kaya nga, bihira sa bata ang may tinatawag nating mga sakit, no? High blood, stress, no? Anxiety disorder. Wala pa sa mga bata ito dahil meron silang relasyon sa kanilang mga magulang. Kaya nga itong ating ebanghelyo tayo inaanyayahan na magkaroon ng pananampalataya ng isang bata. At ang pananampalatayang ito ay mababa, humble, sapagkat hindi siya umaasa sa kanyang sariling lakas, sa kanyang sariling talino, at alam niyang kulang pa ang kanyang kakayanan, kaya inilalagay niya lahat sa kamay ng Diyos. Kaya nga sa araw na ito, Tayo'y magkaroon ng puso ng isang bata. Isang puso na nananampalataya na merong Ama sa langit na sa atin ay nakatanaw, sa atin ay nakapatnubay at nakakaalam kung ano ang gagawin para sa ating bukas. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.